So eto na nga yun mga parekoy, ang ating generator. Ito ang pinaka nagbibigay ng buhay sa barko. Kung wala tayong generator sa barko, ibig sabihin, wala tayong power supply. Ibig sabihin ng mga parekoy, di natin mapapaandar yung buong barko. Ibig sabihin nun, dead ship ka na, eka nga. Ito yung generator namin sa barko. Dalawa sila. Same model lang silang dalawa. Mayroon nga din kaming emergency generator, pero kadalasan, itong dalawa lang talaga ang pinapagana namin. Kung mapapansin nyo, ang generator namin ay hindi masyadong kalakihan. Ibig sabihin, ang generator na ito ay pinagdi-design talaga para lamang sa barkong ito. So kapag sinasabi nating generator mga parekoy, nag-generate siya ng kuryente. Kino-convert niya yung ating mechanical energy into electrical energy by means of rotation o pag-ikot ng ating alternator. Kung mapapansin nyo ay meron silang tiga-6 na cylinder. Yung 1 at saka 2, pareho lang na may 6 na cylinder. Yung pinaka-model ng ating makina ay 6KFL Yanmar. At ito na parekoy, ito yung itsura ng ating generator sa malayuan. Hindi siya masyadong malaki, ano? Kung mapapansin nyo, ay kasing tangkad lang siya ng balikat ng tao. So ayan, magkaparehas ang itsura nila kasi nga same model lang sila. Kung makikita nyo naman dito parekoy, mapapansin nyo na direkta talagang nakakonect ang ating alternator sa ating pinaka-flywheel ng ating engine. Ito na nga yung pinakaloob ng ating alternator mga parekoy. May mga windings yan upang mapag-generate ng electrical power. So ang output nito, ito na yung electricity na ating ginagamit para mapagana ang mga machinery at equipment na nangangailangan ng kuryente para mapagana. A marine alternating current generator, 3-phase brushless excitation system, 225 volts at may output na 100 kVA o 100 kilovolt ampere. Sinasabi nga dito, engine model 6KFL by 100 kVA. So sa ating engine specifications, 4-cycle single acting vertical type solid injection diesel engine, So, continuous rated output 145 PS, revolution 1200, number of cylinder 6, cylinder bore and stroke 145 by 170 mm. So ngayon, combustion system natin, pre-chamber, starting system natin by compressed air. So, firing order 1426351. So, ayun na nga mga parekoy, gaya ng sinasabi ko kanina ay hindi siya masyadong kalakihan. So ngayon, nakikita natin na nagsusupply lamang siya ng 100 kilovolts ampere. So ngayon, bibigyan ko kayo ng idea kung gaano nga ba kalaking kuryente ang kayang ibigay ng ating 100 kilovolts ampere na generator. So ngayon, punta tayo sa ating panel board parekoy. So kung mapapansin nyo, mayroon ditong kilowatt reading, ano? So makikita na may red marker sa pinaka 80 natin. Ibig sabihin, katumbas ng ating 100 kilovolts ampere ay equivalent lamang sa 80 kilowatts. Mamultiply mo lang yung 100 kilovolts sa 0.8 para makuha mo yung 80 kilowatts natin, ano? So ngayon, pag lumagpas tayo sa 80 kilowatts, automatic na magti-trip off yung ating generator kapag di na niya kinaya o sumobra tayo sa kanyang limitation. So, kaunting example lang mga parekoy, ano? So, kami ngayon ay naka-angkorahe. So, makikita natin, ginagamit namin ngayon auxiliary engine number 1. Gayon pa man, kahit tayo ay naka-angkorahe, ay gumagamit pa rin tayo ng generator kasi nga kailangan natin ng kuryente sa barko. Mapapansin natin, tayo ay nasa 220 volts lang, tamang-tama lang sa sinusupply ng ating generator. Nasa 60 Hz lang tayo, siyempre tama din yon. At mapapansin natin sa ating kilowatts, halos pumapalo na siya ng 20, ano? So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung gaano nga ba karami ang sinusuplayan ng 20 na yan. So ito ngayon, example mga parekoy, ha, mapapansin natin, daming nakapula dito, ano? Ibig sabihin yan na hindi sila kumukuha ng kuryente sa ating pinaka-generator. Ibig sabihin, nakapatay sila. Mapapansin natin, nakapatay yung lube oil prime pump, air compressor 1 at number 2, main engine port and starboard seawater cooling, main engine port and starboard freshwater cooling, at ang dalawang Z-pillar natin. Sa bahaging ito mga parekoy, makikita natin ano na may tatlong berde. Ibig sabihin na sila ay kumukuha ng supply sa ating generator. Ang ating centralized air fan, ang ating general service pump, at ang ating bilge pump. At syempre, kasama rin diyan ang lahat ng mga fluorescent lamp natin na kumukuha din ng kuryente sa ating generator. Higit pa riyan parekoy ang ating pinaka main air conditioning unit sa barko. So, ganun lang parekoy. Makikita mo kung iilan yung gumagamit ng kuryente pero umaabot na siya ng 20 kilowatts, ano?
So, ayun na nga mga parekoy, sa ibang bahagi naman tayo, no? Yung video na ito ay kuha ko nung kami ay naka-underway. So, mapapansin ninyo, kung nakikita nyo ang ating kilowatt ay nakaangat ngayon at muntik na siyang papalapit sa ating limitasyon. So, ibig sabihin lamang nito mga parekoy na kapag tayo ay naka-underway ay binubuksan natin kung ano mang mga bomba ang pwedeng magsuporta sa ating main engine, kaya na lamang ng mga freshwater cooling at saka seawater cooling. Gayon pa man, pinapaandar din natin ang ating mga main engine alarm system, auxiliary engine alarm system, at syempre ang ating Z-pillar starboard at saka Z-pillar port side. Kasama na riyan ang ating air compressor number 1 at saka number 2. Sa madaling sabi mga parekoy, kapag tayo ay naka-underway, ibig sabihin halos lahat dito ay nakabukas, kung kaya tayo ay muntik nang pumalo sa ating 80 kilowatt na limit na generator. So hanggang dito na lang mga parekoy, naway marami kayong natutunan sa ating pinag-usapan ngayon at tayo'y magkikita muli sa aking susunod na video kung saan ituturo ko sa inyo kung paano paandarin ang ating auxiliary engine generator. Salamat. Peace.